First and foremost, I want to say thank you to all of my kababayan. Sayang hindi ako nakahawak ng mics, but again, it's all about destiny.
I also was rooting for the winner, and I think that she's very deserving because she's really good at Q&A. I'm still trying to absorb things. Kayo ba?
ยาแก้ move on แล้วกันปะ
Tila wala nga yata sa atin ang makaka-move on patungkol sa katatapos lamang na Coronation Night ng Miss Universe 2023, na ginanap sa bayan ng El Salvador sa Hilagang Amerika, dahil sa patuloy pa rin na mga espekulasyon na isinasagawa ng mga netizens sa pinaniniwalaan nga ng mga ito na naging anomalya sa pagtawag ng top 5. Ayon din kasi sa naging usap-usapan, ay napansin ng mga netizens pati ang way ng focusing ng cameraman sa nasabing pageant. Mapapansin umano, gaya ng naging pagtawag sa ibang mga kandidata, ay bago pa ang mga ito ay tawagin, ay mapapansin na nakafocus na ang lente ng camera sa hilera ng mga kandidata. Upang sa pagtawag sa pangalan ng bansa ay mabilis na lamang nito na izo-zoom ang lente nito dahil nga nakafocus na ito sa hilera kung nasaan ang tatawagin. Ayon sa mga netizens, sa mga pattern na ginawa ng cameraman nang tawagin ang apat na pasok sa top 5, ay tila alam na talaga umano nito kung sino-sino ang mga tatawagin kung kaya't nagagawa na nitong itutok ang lente nito sa hilera ng kasunod na tatawaging bansa. Napansin kasi ng ilang mga netizens, na bago umano tawagin si Miss Thailand ay gaya umano sa mga naunang tinawag na kandidata na nakapasok sa top 5, ay nakatutok na umano ang lente nito sa hilera kung saan naroon si Michelle Dee. Mapapansin nga na matagal itong nakatutok sa ating kandidata, hanggang sa tawagin na nga si Miss Thailand, dahilan upang tila biglang maghabol ang lente ng camera dahil si Miss Thailand ay nasa kabilang bahagi ng hilera. Samantala, usap-usapan din ngayon ang naging reaksyon ni 2015 Miss Universe Pia Wurtzbach, kung saan ay naghayag din ito ng pagkalungkot sa hindi nga pagpasok ni Michelle Dee sa top 5, dahil ayon nga sa dating reyna, ay tila maaaring iba ang maging resulta ng competition kung nakapasok si Michelle Dee sa top 5, dahil ayon kay Pia, ay magaling talaga umano si Michelle Dee sa Q&A. Napatanong din ang dating reyna, kung hindi nga ba nagmatter sa naging resulta ng pagpili sa naging top 5 nito ang mga nanalo sa fan vote kung saan ay resulta ito ng boto na nakolekta mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. At ang nanalo sa Voice for Change kung saan ay binigyang pugay naman dito ang advocacy ng mga nagwaging kandidata, dahil ayon sa resulta, si Michelle Dee ang nanalo sa fan vote at siya rin ang isa sa tatlong nakakuha ng Voice for Change Award kasama nito sina Miss Angola at si Miss Puerto Rico, na nakapasok sa nasabing top 5 ng kompetisyon.
Hindi pa man din nga nakaka-move on ang Pinoy fans patungkol nga sa umano'y tila kakaibang resulta na ito ng top 5 sa katatapos lamang na Miss Universe, ay kumakalat naman ngayon ang ilang video na umano'y below the belt na, para sa mga fans ni Michelle Dee. Sa unang video, makikita na tila matapos ang naging isang pictorial ng mga kandidata, ay mapapansin na biglang hinawakan ni Miss Universe owner Anne Jakrajutatip si Michelle Dee, at hinarap ito sa kamera, at tila nagpatama ito sa mga umano'y hindi maka-move on sa naging resulta ng nasabing competition.
อะไรใครบอกฟิลิปปินส์ใครบอกไทยแลนด์ Cannot move on.
จิ้นแม่จิ้นเขาคู่จิ้นกัน
I will release the song Cannot Move On.
เออ
Cannot Move On.
Sa ikalawang video naman na mula rin sa nasabing TV guesting ng Top 10 sa Mexico, ay makikita na nakahilera ang mga kandidata kasama ng mga ito ang host ng show at ang owner ng Miss Universe. Makikita ang ngiti sa bawat kandidata sa mga oras na iyon, hanggang sa mapapansin ang paglapit ng tila isang staff, sa host at sa owner ng Miss U. Makikita rin ang reaksyon sa mga kandidata sa pagsunod ng mga ito ng tingin sa staff na lumapit sa host at sa owner ng Miss U, at ang tila pagtataka ng mga ito at pagtatanong na makikita sa kanilang mga mata kung ano ang bagay na ibinubulong nito sa host at sa owner ng Miss U. Maya-maya, matapos kausapin ng staff na ito ang host at owner ng Miss U, ay agad itong lumapit kay Michelle Dee, kasunod ang paglapit pa ng isa pang staff saka inalalayan paalis sa hilera ng iba pang kandidata, host at Miss U owner ang ating si Michelle Dee. Kasunod nito ay ang isang tweet mula mismo kay Michelle Dee, kung saan ay sinabi nito na sumama na umano ang pakiramdam nito at bumalik na lamang sa hotel kung saan pansamantalang nanunuluyan ang top 10 ng nasabing competition. Dahil sa lumalaking issue na ito na para sa mga fans ni Michelle Dee ay tila isa umanong malaking disrespectful para sa ating kandidata, ay naglabas ng official statement ang panig ng Miss Universe Philippines upang kumpirmahin na ang nasabing video kung saan ay nakitang tila pinaalis si Michelle Dee, ay tapos na umano ang nasabing TV guesting na yon at photo ops, kung kaya't nagpaalam na talaga umano ang ating kandidata na nais na umano talaga nitong magpahinga dahil sa pagsama na umano ng pakiramdam nito. Sa huli, isang tweet pa ang iniwan sa atin ng magiting nating kandidata, kung saan ay sinabi nito na, "Love, empathy and kindness over everything. Sa totoo lang po, hindi po ako fanatic ng Miss Universe pageant, kung baga, kung manalo ang Pilipinas ay syempre magiging proud ako. Pero kung hindi naman tayo pinalad ay para sa akin ay competition is still a competition. Ika nga, meron at meron talagang mananalo at meron din naman talagang matatalo. Pero this is the first time na tila nagsisimula na rin akong magkaroon ng mga what if sa aking isipan. Dahil sa tila samot-saring mga nagaganap na tila hindi dapat na normal na ikinikilos ng isang namamahala ng malaking organization na humubog ng magandang reputasyon noong pangtaong 1952, tila sa mga ganitong akto ay maaaring mahila nito pababa ang kredibilidad ng isang organization na may magandang hangarin at layunin para sa ating mga kababaihan sa iba't ibang panig ng mundo. Ikaw na ang humusga."